Magandang araw! Magkakaroon tayo muli ng isang pagsasanay tungkol sa gamit ng pangngalan. Ang paliwanag tungkol sa gamit ng pangngalan ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang tama kung ang nakasalungguhit na pangngalan at ang gamit nito sa panaklong ay tugma. Kung mali, sabihin ang wastong gamit nito. Pagkabasa ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito para mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, si Doktora Reyes, ang batikang manggagamot sa aming lungsod, ay binigyan ng parangal noong isang taon. Ang pangngalang Doktora Reyes ay ginamit bilang simuno. Tama! Ang pangngalang Doktora Reyes sa pangungusap na ito ay ginamit bilang simuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Si Doktora Reyes ang paksa nito. Bilang dalawa, si Doktora Reyes, ang batikang manggagamot sa aming lungsod, ay binigyan ng parangal noong isang taon. Ang pangalang manggagamot ay ginamit bilang panawag. Ang pangalang manggagamot ay ginamit bilang pamuno at hindi panawag. Ito ay dagdag impormasyon sa paksang Doktora Reyes. Maaari itong tanggalin sa pangungusap, ngunit makatutulong upang maipakilala pa ang paksa. Tingnan natin kung ano ang mangyayari kung ito ay ating aalisin. Si Doktora Reyes ay binigyan ng parangal noong isang taon. Kahit tanggalin ang impormasyon tungkol sa kanyang pagiging kilalang manggagamot, ay maiintindihan na ang pangungusap. Ito ay may simuno at panaguri na. Makatutulong nga lang ito upang magkaroon ng karagdagang impormasyon sa paksa. Bilang tatlo, si Doktora Reyes, ang batikang manggagamot sa aming lungsod, ay binigyan ng parangal noong isang taon. Ang pangalang parangal ay ginamit bilang layon ng pandiwa.
Tama! Ang pangngalang parangal ay ginamit dito bilang tuwirang layon o layon ng pandiwa. Ito ang tumatanggap ng kilos na binigyan. Binigyan ng ano? Parangal. Bilang 4, nagparinig ng isang awitin si Yasmin sa klase kanina. Ang pangngalang awitin ay ginamit bilang layon ng pandiwa. Tama! Ang pangngalang awitin ay ginamit dito bilang tuwirang layon o layon ng pandiwa. Ito ang tumatanggap ng kilos na nagparinig. Nagparinig ng ano? Awitin. Bilang 5, nagparinig ng isang awitin si Yasmin sa klase kanina. Ang pangngalang Yasmin ay ginamit bilang kaganapang pansimuno. Ang pangngalang Yasmin sa pangungusap na ito ay ginamit bilang simuno at hindi kaganapang pansimuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Si Yasmin ang paksa nito. Bilang 6, mabili ang siomai na itinitinda ni Mami Dea ngayon sa restauran nila. Ang pangngalang siomai ay ginamit bilang pamuno. Ang pangngalang siomai ay ginamit bilang simuno at hindi pamuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Ang siomai ang paksa ng pangungusap na ito. Bilang 7, mabili ang siomai na itinitinda ni Mami Dea ngayon sa restauran nila. Ang pangngalang restauran ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Tama! Ang pangngalang restauran ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Ito ay pinangungunahan ng pang-ukol na sa. Bilang 8, Vilma, kumakain ka ba ng chiko? Sige, kunin mo ito sa mesa. Ang pangngalang Vilma ay ginamit bilang pamuno.
Ang pangngalang Vilma ay ginamit dito bilang panawag at hindi pamuno. Ito ang ngalan ng taong kinakausap ng nagsasalita. Vilma ang tawag sa binibigyan ng mensahe rito. Bilang 9. Vilma, kumakain ka ba ng chiko? Sige, kunin mo ito sa mesa. Ang pangngalang Chico ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Ang pangngalang Chico ay ginamit dito bilang layon ng pandiwa o tuwirang layon at hindi layon ng pang-ukol. Ito ang tumatanggap ng kilos na kumakain. Kumakain ng ano? Chico. Bilang 10. Vilma, kumakain ka ba ng chiko? Sige, kunin mo ito sa mesa. Ang pangngalang mesa ay ginamit bilang layon ng pandiwa. Ang pangngalang mesa ay ginamit sa pangungusap na ito bilang layon ng pang-ukol at hindi layon ng pandiwa. Ito ay pinangungunahan ng pang-ukol na sa. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!